Grabe ang tao kanina sa Dream Caravan para suportahan sila Paulo Avelino at Kim Chiu. Kitang-kita ng mga fans kung paano sila magtitigan na talaga namang may laman ng pagmamahalan.
Welcome to Sikat Story.
Kanina ngang hapon, May 1, 2024, naganap ang Dream Caravan nila Kim Chiu at Paulo Avelino dahil sa pagtatapos ng Linlang na teleserye nila. At meron din silang premiere ng What's Wrong with Secretary Kim. Masaya ang mga fans na makita sila na magkasama at magka-holding hands habang kinakantahan kaming mga fans. Kilig na kilig ang lahat, lalo na kapag naglalapit ang mukha ng isa't isa na para bang magkikiss sila. Ang ganda ng mga song sa kanila ang mga fans. Marami din ang pasabog na naganap dito, kasama na nga rin ang mamit at makapagpaperma kila Kim Chiu at Paulo Avelino. Grabe ang comment ng fans. Grabe ang kilig. We pray talaga na kayo na sa huli. Hindi kami nagmamadali, basta true yung feelings nyo sa isa't isa. Dito kami support sa inyo. Please, more videos para sa aming mga OFW. Paulo Avelino, hi sa wakas, napanood din. Buti di nyo pinaasa mga fans na nag-aantay dyan. Umaga pa lang, sana may maayos na full video para sa aming team bahay. Ang sarap, ang saya nyong panoorin, di nakakasawa, love love. Kinikilig ako sa paghawak ni Paulo sa kamay ni Kimmy. Ang higpit, iba talaga. Ay. Nakakawala ng pagod pag makikita mo na masaya ang puso nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Comment kayo kung kinilig kayo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.